So yun mga idol, nakalipat na kami. Ito nga pala yung bahay namin. O yan, may, may sopa kami. Magulo pa ang gamit namin. Gawa ng kalilipat lang namin dito sa Nagoya. May T V, may aircon sa sala.
Aircon sa kwarto.
Tapos ito po, yan.
Mahirap umungol, may nagbablog.
May kuwan kami, may mga gamit na binili sa amin. Kasi apat kami, apat na pinggan, apat na baso, yan. Tapos yung sa lutuan naman, ito, yan. Dalawa, yan, hiraman na lang siguro kami. Tapos yung sa pangsarili namin, binigyan kami ng tag-iisa, katulad ng hanger, towel, ipit, yan.
Puro bago lahat.
Tapos ito,
Tanggalin ko na to.
uh, binigyan kami ng oven, ah, ta, ah, ah, pahiram, pahiram lang to, pahiram.
Hindi, binigay. Pinahiram lang.
Ah, ito rin, pinahiram din sa amin ay dalawang rice cooker, yan, ito yung oven. Tapos ito yung lutuan namin. Yan, medyo magulo pa gawa ng kalilipat lang namin. Tapos binigyan kami ng sampung kilong bigas, worth of eight thousand. Tapos yan, ito yung isang kwarto para dun sa dalawang tao. So yan, dito sila, higa, higa sila diyan. Ah, wala siyang double deck pero mas maganda kasi malaki yung space.
Ipagamit sa
Tapos ito naman yung tawag dito, yung lagayan ng damit. Yan, may dalawang tag-isa sila dyan. So ito yung sa, sa pang dalawang tao. Tapos yan, pakita ko yung C R. Pakita natin yung C R. Yan.
Nakakahiya yung C R nila.
So yan, ito yung C R. Yan, may bidet. So ang bango ng C R dito, yan. Yan, ganyan. Malinis, malinis sa C R. So maintain lang ang linis nito.
Yung ano, yung magandang ano.
Yan. Tapos dito, sa kabila, yan, ito, may ref kami dito.
Para hindi mga dito talaga sa dito.
Yan, ito yung ref namin. Yan, ang galing, oh, yan. Wala pang laman, lalagyan pa namin yan. Ang kaganda din sa ref na dalawang pinto. Pwede mo buksan dito. Tapos pwede mo rin buksan dito. Yan. O, salitan. Tapos ito naman ay freezer. So wala pa siyang laman, lalagyan pa namin yan. Tapos ito naman yung sa mga vegetables, sa mga gulay. Yan. Ito. Wala pang laman yan. Tapos ito naman yung lababo namin na gagamitin. Tapos ito yung gas stove namin. Napakaganda yung gas stove namin kasi ganito yung gas stove namin sa training center. Maganda kasi pwede kang mag-ihaw kung gusto mo mag-barbecue. Ito. Yan. Magba-barbecue ka. Bagong-bago pa, fresh na fresh. Kami pa ang unang gagamit. Tapos ito naman yung labahan namin.
Yan, ito na yung labahan namin. Yan, ito yung hilamusan. Yan, sari-sari, ang dami. Ang ganda oh. Tapos ito yung aming labahan. Parang bago pa. Bago pa. Kami rin ang unang gagamit. Tapos yan, may electric pan. Pag mainit daw, pwede na gamitin. Tapos ang kagandahan ito, may paliguan siya. Yan, ito. May paliguan siya. Yan. Ganda oh. Yan. Bali, apat lang ho kami dito. Yan, dito. Ito, may paliguan. Maganda. Kita-kita nyo naman. Oh. Yan. Yan. Ganto. Ganto kamahal ng Hapon. Ang mga trainee dito sa Japan talagang asikasong asikaso nila. Yan. Siguro paswertehan lang talaga ang mapupuntahan nyo. So, ayan. Yan. Tapos ito naman yung kwarto namin. Yan. Same lang din sa kwarto namin. Kanya-kanya ng aircon. May aircon din sa sala. Sa kabilang kwarto may aircon din. Tapos dito may aircon din. Yan. Kanya-kanyang aircon. Tapos ito naman yung mga gamit ninyo. Yan. Dito nyo ilalagay. Tapos pag <clears throat> tutulog kayo at yan, sa umaga, ligpit ang gamit. Dito lang ilalagay yung mga kumot. Kasi dito lang kayo higa. Mas maganda, wala na double deck. Kasi tupi lang ng tupi. Yan. Tama dito. Tapos dito naman sa labas, pakita ko yung labas.
Ako tinuruan ni Sir.
Yan.
Ako tinuruan ni Sir.
Ayan. Yan, dito yung sampayan. Maganda. Sobrang init ka na talaga dito sa Japan. Yan. Tahimik. Tapos dito daw, sabi ng aming senpai, ah, pwede ka dito magtanim ng gulay. So ayun, kagan, mga idol, kita niyo yun, may grapes. Yan, buwa, bumunga na. So ayan. Yan isa mga senpai namin dito sa Japan. Yan, may talong, may kamatis, yan. Yan. Yung sa insurance namin, yan, tag-isa kami kasi, pero yan, apat kami, yan, tag-isa kami, apat. Tapos, ito. Mat, para saan na to? Ano ba to? Eh, saan, anong konto? Anong purpose? Ito to?
Sa kanya, sa I D na, sa I D natin, my number.
No. Sa number. Ah, sa number. Tapos to, yan, binigyan din kami ng tag-isang kapote. Libre po yan lahat, libre. Yan, nakikita niyo. Yan, ito. Binigyan kami ng tag-isang kapote. Hindi na kami bibili. Tapos, ito, binigyan din kami ng uh, bolt. Bolt, tawag daw ba dito? Yan, ang, ang, ang cute ng bolt nila dito. Ayan, ito. Binigyan kami ng bolt tag-isa.
Lang. Pakita ko sa inyo. Yun. So yun, ito. Binigyan kami ng bolt. Yan, to, to, yan. Tigi-isa. Ah, ang purpose naman ito para dito namin itabi yung mga mahalagang gamit. For example, yung mga pasaporto namin, yung alien card namin, tapos siyempre yung pera. Yan dito. Ito yung purpose niya para safe. So dito namin ilalagay. So ito po, libre din po ito, bigay din po ng company namin. Center lang namin na pinun-, yung unang pinuntahan namin, training center lang po yun. Yan, so ito, ito yung pinaka na talaga namin. Pinaka tirahan talaga namin dito sa Japan. Yan. Dito kami titira sa loob ng three years. Yan. Kung aabutin ng three <laughs> years. Yan, dito. Yan. So medyo makalat pa kasi kayo, kalilipat pa lang namin. So yun lang mga idol. So yung mga gusto mag-Japan na nagbabalak, ah, payo ko lang sa inyo, ah, mag-apply na kayo habang maaga para hindi masayang yung mga araw na tum- tumatakbo kasi siyempre ang araw ngayon napakabilis. So yun, mag-apply na kayo kasi baka ito yung kapalaran nyo talaga na makarating dito sa Japan. So yun, mga Kuya Dayo Vlogs, ah, sana suportahan nyo pa ang aking mga content at marami pa tayong pagdadaanan dito sa Japan. So malalaman at malalaman nyo yan. So yun lang, hanggang dito na lang muna muli ang ating kwentuhan. So yun, bye-bye!